Mayor, your intention in going to the war on drugs is to protect us.
Yes.
It's not to kill people. First of all, it's not really the intention to kill you, to kill you. It is to protect us. And those killings, between law enforcement and drug lords, drug smugglers, or something like that, is unavoidable. Kasi lalaban sila eh. Lumalaban sila. Of course, may mga mistake na mangyayari, but it was not your intention.
Pero,
Ang importante yung intention eh.
alam mo, Pastor, basta yung drugs, pera yon.
Mm.
Mahirap kalabanin yung pera. And money is a corrupting thing rin.
Mm.
Pati yung mga police, mga generals, nasabit na lahat.
Mm. Mm.
So, I said that that prompted me to say that I would be fighting my own government.
Yes.
At that time na sila ng mga generals, nandiyan na sa gobyerno eh.
Mm.
Especially Manila.
And you name them.
Oh, I named them publicly.
Pati yung mga nasa dossier na involved na mga mayors at iba pa sa gobyerno.
Judges.
The first time we heard that, I said, "Oh my God, kung walang ganito, eh, nasa bibig na tayo ng leon." We were in the mouth of destruction and we didn't know it until you came and boldly pinahayag mo.
Well, I was prepared for it actually. Baski nung mayor ako dito.
Mm.
Yung nadaan dito sa Davao, alam nila yon. So, yung ang malas lang yung mga big time doon na akala nila na, hindi ko talaga, akala nila hindi ko gagawin. Sabi ko, sus Ginoo ko, huminto, <laughs> papatayin ko kayo. Ano, hindi huminto, di namatay. Yan ang ano dyan eh.
Mm.
Hindi mo dala sa korte yan? Laro-laruan ka lang.
Mm.
I was a prosecutor, so alam ko ang laro ng
Mm.
mahuli sila,
They have money.
file ng bond,
Oh.
piyansa, labas, balik naman negosyo.
Balik na naman.
So walang katapusan talaga. So in the meantime, marami na ang bata nagugunggong.
Oh.
Hindi man ako magyabang, pero kung hindi ko ginawa yon, kawawa yung bayan ko.
That's right. Oo.
Kaya sinabi ko sa kanila, remember that I am a Filipino. Remember that I care for my country and my fellow men.
Mm.
Sinabi ko sa inyo, huwag mong gawin. Ginawa nila, wala magawa. Dito sa Davao noon, initially, yung hindi talaga ng mga mayaman pa, eh, ganoon talaga ang buhay.
Mayor, yung hate, your hate of drugs and the effect of it, kailan nagpasimula sa iyo yan? Nung prosecutor ka o nung naging mayor ka na? Prosecutor pa.
No, yung prosecutor pa ako. And as a civilian, nakikita ko na yung epekto ng shabu. Marami na nagugunggong. If you will not control it, maraming bata matamaan.
Masisira, oh.
Ngayon, I was faced with the choice of really stopping it. Kasi sinabi ko sa inyo, huwag mong gawin yan kasi papatayin kita. So yung hindi naniwala, talagang namatay. Alam ng Pilipinas yan. Wala na rin kayong magawa. Kasi kung kulungin ninyo ako, baka maka-eskapo pa ako ng preso, papatayin ko rin kayo uli.
Pero those that heed your call, Mayor, and then surrendered, di ba gumawa ka ng rehabilitation centers dito? Yung nag-surrender, they heeded your call. Naniwala sila, sinabi mo na huwag niyong gawin dito, and then nagbagong buhay, nag-surrender sila. Di ba may mga rehabilitation ginawa ka doon sa kanila, ginastusan ng gobyerno?
Alam mo, it's a very sad thing to say in public. Pero ang tao, whether it could be a Caucasian or a black or a Chinese, pag sinabi mo lang kasi wag, pag sinabi mo please stop, wala yan. If there is this please stop, sabihin mo stop or so nakita nila nung marami nung na presidente ko, hindi masyado kasi nakita nila dito na tayo sinabi ko dito na lahat man tayo taga Davao. Yung hindi na naniwala, please stop breathing permanently.
Pero Mayor, meron silang argument. Ganito. Sa demokrasya daw, kailangan pabayaan mo ang tao sa gusto niya. Halimbawa, gusto niya ng drugs, sirain ang buhay niya. Tulad yung nangyayari sa Amerika, meron silang zombie street, puro mga drug na hindi mo na mapakinabangan sa sosyedad. So what is your role as an elected government to protect society if that is the case na interpretation nila ng demokrasya, na pabayaan mo na lang?
Alam mo, Pastor, madali lang man sabihin yung ganoon sa tao, no?
Mm.
Ang problema, yung drugs kasi, lalo na itong shabu, it's easy to manufacture.
Mm.
Mura, tapos mapagbili mo, pera ka agad. Na usually, in a barangay, kung lahat ng mga bata dyan malulong na sa droga, may steady income ka na.
Mm.
At bakit nangyayari yan? Kasi ito si A, pag natamaan na siya, wala siyang pera, lalo mahirap lang, maghanap yan siya ng B na idikitan niya para to sustain his habit.
Mm.
Ito namang si B, maghanap ng C, and so on and so forth.
Mm. Mm.
Ang problema, karamihan dito, walang pera.
Mm. Mm.
Kung nagmamanufacture ng papel ng pera yan, okay lang.
Oh.
Kasi bayad mo lang eh. Ang problema kasi, ang addiction, pag wala na, magnakaw,
Hold up.
mag-hold up, tapos pag nabangag na, mag-rape, kung ano ng katarantaduhan, kaputahan ang gagawin. So, it will destroy the community. And eventually, pag lahat na sa community to community, it will destroy the country.
Mm-hmm.
Kaya sinabi ko sa kanila, huwag mong gagawin yan kasi you will destroy the country. And I will not allow it.